Di ba pag, nag, pag nagumagawa tayong kotse, meron tayong ano, payong.
Oo. Oo, yeah.
Hindi ko nakita to.
Ayaw na.
Okay lang yan.
Soli mo!
Hindi, kaya ano.
Okay na yan.
Hindi, maganda pa naman.
Maganda coach ba?
Makakabili naman.
Coach.
Oo, coach pa nga yan eh. Talaga.
Maganda naman.
Kahit sira yan eh.
Oo.
Hindi nga na kung nakita yan, hindi ka
Hmm.
Ikaw,
na bibigay sa iyo na five dollars.
Eh.
Linisin mo lang.
Para, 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 para. Sí, ahora, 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 esta, esta muchacha sí salió. Ahí le va.
A ver si todo barato me va a dar, ¿verdad?
Diez. Claro que sí, casi regalado. Ahí va. Unito, dosito, tresito, cuatrito y quintito. Three dollars only for you, mama. Three dollars. Okay, two dollars.
Oh.
A ver cuál es el Hola, muñequita. Chéquele, chéquele, chéquele. Porque no le gusta, chéquele de las cajas. ¿Qué pasó? ¿Me va a llevar ahora? Ahí tengo cosas buenas. Low price, lady, low price. Pásale, pásale. Está bien bonito. Tiéndalo. Cinco dólares. Mi buy in action, no guarantee. Forty dollars. You check, that's your problem. Pásale, amigo, pásale, pásale.
¿Cómo tiene este?
Ah, es una cinco dolaritos. Está nueva esa. Es todo el set, cinco dolaritos. ¿Qué pasó? Ahí tengo los guantes.
No, pero este está bonito.
Cinco dolaritos. No está ponchado, les hace falta aire. A cinco dolaritos. Ahí andan tres, dos por los días.
Esta muñeca está buena para la
Tres por diez.
Yo tengo las originales. Están a ochenta, las agarré en cincuenta. Por eso, por eso están, son de las dos.
Están buenas, Sí.
Y barato, sobre todo barato.
Ahora sí salió. Pásale
Going down to
¿Qué pasó? Todo barato, todo barato. Ya estoy dando más barato porque se va a venir.
Time. <laughs> Thank you. Oh, it's pretty wide too.
Okay, twenty and five, twenty-five.
<laughs> Oh my God.
twenty-five. Only for you, kababayan.
twenty-five.
Filipino, muchos problemas.
twenty, twenty-five.
twenty-five. Filipino, muchos problemas. Only kababayan. Only kababayan. Lolo. Pásale next.
Boss, ganda sana, no? Walang bottom pole.
No.
No bottom pole.
Please.
Amiga, Matt.
Four dollars. How much?
twenty-five.
Pinatay na yung oras. Sabi ko, puta na to. Ah, sigurado over na to.
Mm-hmm.
Buccaneers.
Ay, yung ano, yung yung Tampa Bay.
Tampa Bay, Buccaneers. Hindi na umiscore. <laughs> thirty-eight.
I was looking for more of this I'm made for the boys, you know? But I only seen one bag.
Hindi. Spray.
What's up, what's up mga kadila? Good morning, uh, umaga po dito ngayon uh, at uh, titignan po natin kung ano yung uh, nakuha ko. Kani-kanina lang, uh, mag-alas dose na eh. So gutom na tayo pero ihabol natin kung ano yung nakuha ko kanina. So pagpunta ko doon, marami akong nakitang mga kabayan. So tulad nito, eh, uh, siya po ay nagbebenta sa eBay at uh, tinatanong ko kung ano yung uh, nakuha niya at uh, ayun nga yung shirt. Nakuha niya ng uh, mura but uh, yun daw ay binebenta around uh, one hundred dollars each. And then uh, ang pinaka-deal niya doon ay yung turbo na nakuha niya. May apat siyang nakuha. So sabi ko sa kanya, magkano yung puhunan mo dyan? Uh, sabi niya nine hundred dollars daw. Pero yung isang turbo doon ay nagkakahalaga ng four thousand dollars. Kaya shout out sa kanya, uh, big deal yung nakuha niya. Talagang ganon, kapag uh, meron kang uh, nakita nga deal, i-grab mo na kahit na medyo mahal, pero tignan mo kung uh, magkano yung makukuha mo doon pagkatapos mo nga uh, mabili. So, kano kaya ang uh, magaganansya ko rito sa kinuha kong ito? Yun yung susunod na kabanata mo kapag uh, nagba-buy and sell ka. So, balik tayo doon sa mga nakuha ko. Uh, naglalakad-lakad lang ako kanina, pero nung nakita ko yung uh, suki ko na Uh, kuya, si kuya, yung nakita nyo doon sa video ay uh, marami napukaw na, tawag doon, na-catch yung attention ko kagad-agad dito sa mga uh, eto. Yan. Hindi ako marunong uh, tumingin ng mga eto, mga caps, pero uh, kung ano yung nakikita ko sa kanila, ayun na yung kinukuha ko. And then yung mas uh, nakaka, yung mga legit na N F L uh, caps ay kinukuha ko na rin kahit na hindi ako marunong uh, kumilatis kung uh, yun ba yung mga mahal. Bahala na dyan. Kasi yung mga iba doon ay hindi ko naman binebenta eh. Nagiging uh, collection ko na lang. And uh, punta muna tayo doon bago sa deal ko na caps. Punta muna tayo sa mga nakuha ko sa Amazon. Meron akong nakuha ang Amazon eh. Ito yung five dollars. Uh, hindi ko na ipakita sa video kasi nagpumapalya yung uh, camera ko eh. Uh, S D card issue. So, ito po ay uh, CarPlay uh, ng uh, Tesla na car. Tesla na sasakyan. Pero ito po ay nakuha ko ng five dollars and then chinek ko online. Yan po yung price niya. So, nagre-range po yan ng ninety dollars and uh, up. So, yung mga iba, free shipping na rin. And then, uh, dito na po tayo babawi kapag may bibili. Pero maraming Tesla po dito. So, I'm sure mabibili po ito. Yan, ang nakuha ko. And then, uh, yung airbrush, hindi ko kinuha sa kanya kasi nakita ko gamit na gamit na. And then sa iba, may, sa video, meron tayong mga uh, two for one dollar. Yan. Pero maliban nito, ito po ay wiper, wiper blade.
Uh, nakuha ko ng uh, one dollar. So yun, uh, wala na akong ibang nakita eh. Yung mga iba personal ko na nagamit. So balik tayo doon sa kay Kuya. So kay Kuya, yun yung nag-sale sa akin sa, sa previous video ko na punuin mo yung uh, bag for one dollar. Kaya alam ko sa Friday magbabargain yon. Kaya try kong pumunta sa Friday, ah bukas na, try kong pumunta doon kung uh, magbabargain ulit si Kuya. So sa kanya ko nakuha yung one bag dollar. Uh, sana kasi may mga natira pa akong mga caps doon eh na hindi N F L yung mga iba. Uh, kunwari lang na hindi ko uh, hindi ako nagka-interest kasi nung nagbayad na ako nito, pinipilit pa rin niyang kunin ko yung mga ibang uh, caps doon. But nasa regular price siya. Doon sa unang uh, video makikita ninyo ay uh, uh, nilagay ko to sa Coach na bag. Pero hindi ko nakita may mga rip pala doon sa handle. Kaya binalik ko and then sabi niya ten daw ito. So mas mabuti, ah, hindi kasi sila nagre-refund doon. It's either na ibalik mo pero kuha ka ng ibang item and then magdagdag ka. So eto ang kinuha ko. Hindi ko alam kung ano ito pero ni-research ko, ito pala ay baseball uh, uh, back uh, pack. Yan. Kaya dito nilalagay yung uh, bat. Yan. Yung pamalo ninyo. Yan. Dito nilalagay. Uh, ito naman ay uh, na-stock lang siguro. Ito po ay uh, new. Uh, ito nakalagay yung, uh, yung uh, tag niya dito sa loob. Hindi naman nagamit. Malinis po doon sa uh, loob. Yun lang, maalikabok siya. So yun, pinalit ko dito yung uh, Coach na bag na yon. So I think uh, uh, good deal naman yung ginawa ko sa pagpalit ng uh, bag na yon. Kasi kahit na sabihin mong Coach kung uh, yun ay lumang-luma na. Okay, balik tayo dito. Tignan natin kung ano yung makuha ko. Yan. Yan. Ito po, uh, Raiders, Riders, and di ko alam. Yan, okay. Legit po ito, mga kadil. Yan, may tatak na N F L. Uh, second hand po ito, ah, mga kadil. Yung mga iba, uh, kaya pala merong baseball, ang hilig. Ang dami pang mga caps na ganito, pero uh, wala nga akong alam eh. So, pinili ko lang. Meron tayong uh, Chicago White Sox. Di ko alam. <laughs> Yan, basta yan. Uh, papakita ko lang sa inyo. Yan. Oh. Yan. Ang ganda. Uh, first kong na-encounter yung ganyan kasi yung mga ibang nakukuha ko walang ganyan. Yan, okay, yan. Eto. Lakers.
Ang ganda nito, promise. Yan. Maalikabok lang, oh. Yun, alikabok po yun. Madaling tanggalin lang yan. And then, hindi ko alam kung anong team yan. Sorry. Yan, pero kinuha ko. And then, meron tayong L A. Yan, namantsahan lang po ito. Hindi mantsa po ito. Sa closer look, makikita mo madali. Para nga tumigas na alikabok. So, yan po yung mga caps na deal na, uh, deal ko ngayong uh, araw, ngayong umaga lang kanina. So, ano pa mga kadil, sa mga kaibigan ko, bawal munang mag-mine na maliban kung bibilhin mo. So, yun. So, tara na. Maglalaba muna ako ng mga caps na nakuha ko.